Hi mga Lods! For today's video po, may nagtanong sa akin, siya po si Elmer Hermones. No, sabi niya, hello po Boss JINKAMAL YURIKA. Pwede po ba mag-request, gumawa po kayo ng video about kabataan ng babae na nag-fubu? Ibig sabihin ng fubu, friends under bawal umibig. Or kubu, kuya under bawal umibig. At female narcissist para sa mga kalalakihan na mga followers ninyo na hindi sila mabiktima sa mga darating na mga panahon. Salamat po. Yung fubu at kubu, paasahin talaga ni girl. Yung bibiktamihin nila na guy. Paasa lang talaga ang tawag. Pero kung may ad pa kayo, eh di mas approve po yun. Salamat po. So sabi sa akin, Lods, no, gumawa daw ako ng video na pinapaasa lang ng isang babae ang isang lalaki, no? So alam niyo, Lods, no, may mga babae talaga na under ng mga kuya, no? Ibig sabihin ko dito, Lods, no, sila po yung mga babae na sinasabihan ng mga kuya nila na, oh, bawal kang mag-boyfriend. Bawal ka muna magmahal, no? Bata ka pa. And then minsan kahit may edad na yung babae, under pa rin ng kuya, no? And then meron naman mga under ng friends na sasabihin, huwag ka muna mag-boyfriend, no? Yung talagang pinipigilan nila yung kaibigan nila na mag-boyfriend, no? So iba-iba po talaga, Lods, yung mga tao. Meron talaga mga pakialamero sa buhay, may mga kontrabida tayo sa mga buhay-buhay natin, no? So para lang po yung pelikula, Lods, na hindi gaganda ang kwento kung walang kontrabida. Lahat po talaga tayo pagdating sa pag-ibig, merong kontrabida dyan, no? Maging nanay natin, kapatid, o kahit na sino pa yan. Papaiksiin na lang natin, Lods, no? Bibigyan ko kayo ng mga signs na pinapaasa ka lang ng babae. Sabihin ko dito, Lods, na talagang wala kang pag-asa na sagutin ka. Yung hinahayaan ka lang yung manligaw na manligaw, ganon. Pero wala siyang balak sabihin sa'yo na busted ka o wala kang pag-asa. So, proceed na po tayo agad sa number 1. Matagal ang ligawan na puro sasabihin sa'yo, maghintay ka lang. So, kunwari, Lods, may nililigawan ka and then umabot na ng isang taon, 2 taon, o isa't kalahating taon, 3 taon, ganyan. Basta taon na. Kapag po ganyan, Lods, no, umabot na ng isang taon and then pataas. So, mag-isip-isip ka na dyan, no? Signs po yan na pinapaasa ka lang ng isang babae. So, marami mga babae, Lods, ang hindi kayang prangkahin ang kanyang manliligaw na busted sila. So, ang nangyayari, hinahayaan na lang nila hinahayaan na manligaw ang isang lalaki. So, ang nangyayari, umaasa na umaasa yung lalaki. So, hindi niya sinasabi na wala siya talagang pag-asa. So, kayo naman to, habol kayo ng habol, and then, eto naman babae, no? Iwas ng iwas. So, may mga lalaki kasi, Lods, na manhid na hindi alam tumingin ng mga signs. Talaga nga naman pinapaasa lang siya ng babae. So, ang nangyayari, tumatagal lang tumatagal ng ligawan. So, kapag po ganyan, Lods, no, isang taong pataas yun ang nililigawan ng isang babae, mag-isip na kayo dyan, no? Posible po na pinapaasa ka na ng babae na yan. Kasi, Lods, kapag gusto ka ng babae, buwan nga lang, eh, sasagutin ka na yan. Totoo po yan, no? 2 months, 3 months, matagal na po yan, no? Kapag po ang babae hindi pakipot, sasagutin ka na yan. Pero meron talagang 6 months na pinakamatagal na siguro na sasagutin ka ng babae, no? Yun po yung mga babae na talaga nga namang siguro, no? May pumipigil sa kanila na mag-boyfriend. Pero sasagutin ka pa rin niya kasi nga gusto ka niya. So, ang babae, hindi po yung papayag na hindi ka rin makuha kapag gusto ka ng isang babae. So, proceed na tayo agad sa signs number 2. Take lang ng take sa mga binibigay mo sa kanya, pero ni minsan hindi mo nakitang naging malambing sa'yo, no? So, ibig sabihin ko dito, Lods, yung mga binibigay mong mga regalo, tinatanggap niya lahat, no?
Lahat yung tinatanggap niya, chocolate, bulaklak, damit, o kahit na ano pa yan, mga regalo mo talagang kuha lang siya ng kuha. So ikaw naman, iisipin mo kasi nga kinukuha niya, may pag-asa ka. Pero Lods, no, may mga babae, ingat pa rin na may mga ganitong babae na talaga nga naman papaasahin ka lang. Kukunin lang na kukunin yan. And then mapapansin ninyo kapag niyayong mag-date, no, o kaya kumain sa labas, yung mga ganyan, yung talagang gusto mo mapag-solo kayong dalawa, hihindian ka. So kapag po ganito yung babae sa'yo, Lods, no, tanggap ng tanggap, pero hindi mo siya mayaya sa labas, no? Kahit mapag-solo man lang kayo, syempre kayo mga lalaki, gusto ninyong mapag-solo kayo para masabi ninyo yung feelings ninyo. So kapag po ang babae ganito, red flag po yan, no? Signs po yan na pinapaasa ka lang ng isang babae. Kaya po kailangan marunong kayong makiramdam, no? Kapag nagbibigay kayo, and then hindi mo naman mayaya ni minsan, no? And then tagal mo nang nililigawan, puro ganun ng ganun eksena. So mag-isip ka dyan, no? Yan po ay signs na talaga nga namang wala kang pag-asa sa babae, pinapaasa lang. So proceed na tayo agad sa number 3. Nakakausap ka sa chat or sa personal pero madalian lang palagi, no? Ibig sabihin, napaka-iksi lang ng convo ninyo palagi, no? Lagi nagmamadali o lagi nagbababay na siya kagad, no? So, syempre, pag ganito po yung eksena, Lods, paano mo nga naman maliligawan ng mabuti, di ba? So, ibig sabihin, ito po yung signs na ayaw niya makinig sa mga paliwanag mo o hindi siya interesado sa feelings mo. So, proceed na po tayo agad sa number 4. Laging online pero bihirang-bihira mag-chat sa'yo unless kung ikaw ang una mag-chat sa kanya. Pag ganito, Lods, yung babae, syempre araw-araw online nakikita mo and then never sa'yo nag-chat o nag-chat man sa'yo, napakaiksi, isa o dalawang beses. And then, kapag ikaw yung nag-chat, saka lang magre-reply. Tatanungin mo, bakit hindi ka nag-chat sa akin? Online ka naman. And then, ang daming dahilan, no? Mga ganyan-ganyan, no? Kapag po ganyan, Lods, sa babae, bihira kang i-chat o hindi ka sinachat kung hindi mo siya sinachat, no? Mag-isip-isip kayo dyan mga Lods, no? Ayaw po sa'yo ng babae pag ganyan, no? Pero hinahayaan ka pa rin manligaw, no? Wala ka naman nare-receive na busted ka. No, mga ganyan. And then, tuwing tatanungin mo, maghintay ka lang daw. So, signs po yan na pinapaasa talaga ng babae, Lods, no? Kapag po nakikita mo na itong mga signs na ito sa kanya, alam mo na yung Lods, no? Paasa lang po yan. And then, sa tanong mo, Lods, na ang babaeng NPD. So, NPD, Lods, na Narcissistic Personality Disorder, no? Sila po yung mga tipo ng babae, Lods, na mataas yung pagtingin sa sarili. So, selfish. So, may mga ganito, Lods, babae, naparamdam po nila ang taas-taas ng tingin nila sa sarili nila, no? Na darating sila sa mga punto na kaya nilang manipulahin yung ibang tao para makuha lang yung mga gusto nila. Masyadong mataas, no? Yun. Karamihan sa mga ganito, minsan nambubuli na eh, no? Kasi okay lang sila makasakit na ng tao, no? Wala silang pakialam sa mga feelings ng ibang tao. So, may mga babae, Lods, na ganito na walang pakialam sa pakiramdam ng ibang tao, kung makasakit o hindi, no? Yung mga ganitong tao, Lods, no, pambihira to eh, no? Ibig sabihin ko dito, Lods, no, sila po yung mga tao na mahirap pakisamahan, no? So, kapag po ganito, Lods, yung babaeng natitipuhan mo ngayon, no, NPD, no, medyo, ang payo ko sa'yo, eh, iwas ka na dito kasi nga, Ito mga ganitong babae, Lods, hindi po ito marunong magmahal, no? Kasi po, ang mahal lang po nila ay yung sarili nila. So, masyadong mataas yung tingin nila sa sarili nila na naakala nila wala nang mas hihigit sa kanila. So, mahirap silang abutin. So, kapag po ganito yung natitipuhan mo babae, Lods, medyo iwas ka na, no? Huwag mo pong sayangin yung sarili mo dyan, yung puso mo. So, ialay mo na lang po sa iba yan. Kasi po, yung mga ganitong tao, hindi po sila masarap mahalin. So, hindi ko na po, Lods, papahabain tong video na to. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!